So yun mga bossing, good afternoon. Bale, day off natin ngayon mga boss. Um, gagawin na lang natin, mag ano tayo, magwa-washing tayo itong ano, itong keeway natin. Bale, napakadumi nito mga boss. Hello Uno. Ito pala yung aso ko, si Uno. Bale, napakadumi niyan mga bossing. Oh, yan. Puro ano, puro <clears throat> putik. Kasi nga nag-uulan-ulan na mga boss. So bale, washing tayo mga bossing. Tapos adjust na natin. Adjust na din natin tong ano, kadena. Kasi na maluwang na, tingnan niyo mga bossing. Oh. Bakit magpatakbo pag ganito mga boss? Kaya adjust natin. Tapos ilub na din natin. Kasi pag nag-uulan-ulan mga boss, madali ding ano, kalawangin tong kadena natin. Mawala yung ano, yung lubricant na nilalagay natin. Kaya ano, kailangan um, alagaan din natin to sa lube, tapos linisan kasi mas bababa yung buhay ng kadena natin pag ganun. Pag hinayaan lang natin na ganito. So yun, adjust lang natin to mga boss. Mga kailangan natin tools dito sa adjuster niya, chain adjuster niya is um, G I S lang, G S, G S, G I S ten millimeters. Yan. Tapos dito naman sa may ano, nut niya dito sa axle, bale pangontra lang dito banda. Yung number seventeen na close wrench. Yan. seventeen, tapos sa ano, sa likod. Sa likod naman dito banda. Dito. May nut na to is number nineteen. Yung nineteen diyan. nineteen. Tapos isa pa dito sa may ano, banda. Ayan. Number thirteen. Okay, wait lang. Medyo ano. <clears throat> Mahirap. Hindi. Baliktad, baliktad pala. Ayun. Yan. thirteen siya mga boss. Okay. So, yun mga bossing, umpisa na natin adjust to. Adjust muna natin yung chain niya bago natin ano, washingan tong motor na to kasi napaka ano, putik lahat. Tumigas na yung putik niya. Bali mga matagal ding na-stock to mga bossing, mga five days na. So ito yung ginamit natin, yung sniper yung ginagamit natin ngayon. Pero ay washing din natin yan mga boss. Washing din natin yan. Tapos ito ulit gamitin natin, tong keeway ulit. Okay mga boss, let's go.
Luwagan na to din pati dito sa may paba. Ayan. Hindi na natin kailangan tanggalin mga yan mga boss. Ayan. So ito, higpitan na natin para makita natin yung gusto nating ano, adjust. So wag naman masyadong mahigpit mga bossing ah. Okay. Saan kasi tansya-tansya lang to mga boss. Pag nakuha ko na yung ano, gusto kong higpit, tulad niyan, para sa akin okay na to. Ayoko naman ng masyadong mahigpit kasi ano, ma, ma, mas, mas iingay din pag ganun. So okay na yan mga boss. Para sa akin okay na yan. Technique ko dito mga bossing, kukuha ko ng stick. Tapos yung stick na yun, yun yung um, pansukat ko dito banda para sakto din sa kabila. So itong straw na to, pasok na lang natin to mga boss. Yan. Yan yung ginagawa ko. Okay yan. Kuha na natin yan, di ba? Oh. Saglit lang. Pagpitan muna natin konti dito sa kabila. Okay. Oh. Diba? Sakto lang yung allowance mga boss. May play pa din. Ang pangit pag walang play. Pag di mo maganyan, hapit na hapit. Yung higpit na higpit, di pwede yun. Yan, so sukat lang natin dito. Oh, saktong sakto. Yan. Ba. Oh. So, balik na natin mga bossing. So, mamaya na tayo magpapahigpit dito sa may second nut niya. Pag nahigpitan na natin tong sa axle niya. Tas dun sa isa sa baba. So, pahigpitan na natin. Napaka basic lang mag ano eh, mag-adjust mga boss. Yung mga iba tinatamad lang kasi. Oh, pupunta ka pa sa mga pagawaan ng ano, ng mga motor. Magkano yung singil sa'yo doon? Diba? Ganito na lang gawin mo para makatipid ka.
Okay. Okay, pagpapaigpit mo pala to mga boss, cambio mo para di higpit. Para mahila niya. So bali yan, nakakambyo mga boss ha. Para pag hinigpitan mo tong axle niya, hindi sasama tong kadena. So higpitin din natin yung ano sa baba. Number thirteen. Tapos kuha tayo ng extension kasi hindi siya abot. Kailangan may extension siya. Yun, tapos. So, saan na yung lock? Kunin lang natin tong lock niya mga boss, tong pin. Balik natin to. Okay. Pagkatapos nyo mahigpitan tong ano, tong axle, so yung sa baba. Ito, so paigpitan na din natin tong ano, second bolt, second nut bolt. Ito. Okay. Steve now. Nangan. So, try natin mga boss.
Okay. Check mo. Diba may allowance? May play pa din mga bossing, oh. Oh, yan, may play pa din. Yan yung ano, importante. Para di siya ano, as in na maigpit. Medyo may ano, ma, medyo maingay kasi nga madumi pa. So bale lilinisan ta, lilinisan natin 'to mga boss. Okay. So washing ito mga bossing, magwa-washing na tayo.
So na tayo mga boss.
Ito yung gamit natin, nabili natin sa Shopee mga boss. Bali nasa one plus lang ata ito mga bossing. So pag sa top banda, ito yung gagamitin ko, ito yung gamit ko. Yung parang shower lang siya mga bossing. Tapos sa mga mapuputik naman, sa loob-loob ito. Kasi malakas to. Yan. Tapos maganda dito mga boss, tipid siya sa tubig. Itong seven liters na to, bale kanyang ano, ay ba, ba, dalawang ganto, kaya niyang i-washing yan mga boss. So ano, ito, washing na tayo. So okay na mga boss. Malinis ulit tong ano, tong M C natin. Oh, 'di ba? Wala ulit putik sa may stock yung putik, 'di ba? So ito yung kadena nating inadjust kanina mga bossing. Hey! Mga aso na to. Ito. Oh, 'di ba ayos na? Malinis na siya mga boss. Oh. Mas magandang tignan pag ganito. Mas magandang gamitin. So mamaya pag matuyo to, lagyan na lang natin to ng lubricant oil. Yan. So hindi na natin aalisin pala tong bracket mga boss kasi mag-grocery kami mamaya eh. Ay, lalagay natin tong bag natin, lilipat natin to. Tapos, tapos mga boss, ito pala. Pakita ko sa inyo yung downside ng, ewan ko, nakalimutan ko na anong pangalan na ito. Itong wrap na ito mga bossing. Itong nakarap dito sa exhaust natin. So bali maganda lang siya tignan, pero ang downside niya mga boss, kakalawangin tong ano mo, tong tambucho mo kasi pag nababasa to, nabababa din yung tambucho sa basa. Kaya yan nangangalawang. So ano, pag may extra ang pera tayo, bili na lang tayo ulit. Ay, bili na lang tayo ng stainless na ano, na exhaust. So yun mga bossing. Hanggang dito na lang yung video natin.